Magandang araw sa inyong lahat mga idol. So share ko sa inyo yung ating labuyo na manok. Ano. So kung di nakakaalam ng labuyo, ito yung mga wild chicken. Ano. So one month pa lang yan, pero kasi tinanggal yung ano niyan eh, yung palong. Ano. Yan. Ito yung pangati, natawag idol. Nahuli nila sa bundok. Ayan ah. So ito yung katian nila. So ang ganda tingnan, di ba? Ang ganda idol ng wild chicken na to o labuyo. Ayan. Ang lupit. Ang ganda tingnan. Ito yung mga manok idol na mahal. Kasi mahirap ito hulihin sa bundok eh. Kailangan mong hulihin ito sa trap, ano, or di kaya uh, ano, yung pangangati tawagin nila. Okay, ano. Di kaya nyo may aso ka, yan, habulin ng aso. Lupit ng manok na yan mga idol. Mahal nito. Siguro isa nito nasa nagkakahalaga ng ilang libo, you know. Ito yung mga rare na mga manok eh. Mga rare na mga manok idol. So siguro mga tatlong taon na to or limang taon. Dak no? Maano mo yan sa ano idol? Sa kanyang ano, tahid, you know. Mahaba na yung tahid niya eh. You know. So ibig sabihin mga limang taon na to, tatlong taon o apat na taon. Yan. Haba ng tahid eh. So yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Lupit na. Diba?